Guys, sa video ito, may isi-share at ipapakita po ako sa inyo. Kasi ngayon pa lang guys, nakatanggap tayo ng Rising Creator this week. Okay? So, ano ang ginawa ko? Ang ginawa ko guys, in-screenshot ko at tapos pinost ko. Okay? Pagka-post ko guys, okay, ito ang lumitaw. Ipapakita ko sa inyo after kong ipaliwanag sa inyo. Okay? Maganda kasi guys, pag may notification tayo na ganito, ipapakita ko lang ha, saglit lang. Next slide tayo ha. Ayan guys, pag may rising creator tayo na ganito, guys, meaning napapansin tayo ni Kuya M. Ayan, yan yung pinost ko. Back to camera tayo uli ha. Kasi guys, uulitin ko lang, nakikilala tayo ni Kuya M. So may momentum siya. So ano ba ang dapat natin at next natin gawin? So kailangan guys, nung pinost ko yun, ito kasi ang nangyari. Okay? So medyo hahabaan ko lang ang video ito para mas lalong maintindihan kasi kung sa susunod na mangyari sa iyo ito, na magpo-post ka ng ganito at ganito ang lilitaw at ipapakita ko sa iyo kung paano at ano ang next step natin na gagawin. Okay, babasahin natin paisa-isa para mas lalo nating maintindihan. Okay? Next slide tayo para basahin at maintindihan natin yung sinasuggest ni Kuya M. Okay? Ayan. Dito na tayo guys. Uulitin ko lang po. Kapo-post lang natin yung Rising Creator this week at ganito ang lumitaw sa akin. Okay guys, babasahin na natin to para mas lalo pa nating maintindihan. Okay, ayun, sabi dito sa taas, your celebration has been posted. Oh, okay, kapo-post lang natin. Tapos, kasunod niya, here are more tips. Uulitin ko lang, more tips to help you keep growing, keep growing, keep growing. Oh, okay guys, sundan natin yan ha. Okay, and then basahin lahat natin to para mas lalo pa nating maintindihan at maliwanagan tayo sa mga ginagawa natin kay Facebook. Kasi goal natin ay ma-monetize. Next, find comments to your post that extend the conversation and respond to those. Repost your content to communities that you are a member of. Okay? And then, kasunod, contribute to other creator content with relevant comments or question. Okay? Tapos guys, nandito sa baba, start with your most popular post. Okay? So, ang ibig sabihin guys, pipindutin natin yung isa sa mga to. Papakita ko sa inyo ha kung anong ibig sabihin ng tatlong yan. Okay, pindutin natin yung isa para mas makita natin at magawa mo rin sa iyo sa susunod. Pindutin natin ha.
Ayan, pinindot ko yung isa. Ayan guys. Yan ang nakalagay. Okay, scroll natin kung ano yung mga, ayun, for example, dito guys, one week ago. Okay, sabi ni Rose Moyana Capicio, hindi ko na-replyan guys. So magko-comment tayo ngayon. Papakita ko sa inyo para mas lalo pa nating maintindihan. Okay, i-like lang natin siya, i-heart. Okay, tapos sasabihin lang natin, hello din po. Salamat po. Good day kasi araw ngayon eh. Good day po. Good day po, idol. Yun. Oh, sorry. Idol. Okay guys, yun. Tapos isend natin. Okay. Ayun, nung nasend na guys, back tayo uli dito. O yun. Nung mag-back tayo, ayan. Ilan yan guys? Bibilangan ko lang ha. 1, 2, 3, 4, 5. So, mag-comment lahat tayo dyan guys. Yung isa, tingnan ko ha. Yung post natin yan. Ayan. Hello ka-success, magandang gabi po. Ayan. Isa sa mga live natin yan nung October 4. So, tignan natin kung mga hindi tayo may na-replyan. Hello, sabi ni Melissa Abuyan Mendros. Hello, shoutout po watching from Saudi. Oh, i-like natin siya, tapos heart. Tapos, mag-reply lang tayo. Thank you po, Lord, sa comments. Thank you. Kasi guys, may momentum. Thank you po, Lods, sa comment nyo. Comments. Comment nyo po. Okay, may momentum si Kuya M. Kailangan natin sundin. Gawin natin siya kasi nyo po. Yun, okay na. Pinost ko na. Okay, kahit isa, pag may time kayo, pwede nung lahatin din to guys. Okay, sa akin, lima, huwag ko na munang i-reply. Mamaya ako na-reply pagkatapos ng video ito. Back to camera tayo, okay? Kaya ganun guys, pag nangyari sa iyo ito, uulitin ko lang bago natin tapusin tong video ito. Pag nag-post ka ng Rising Creator, okay, or any post, pag may lumitaw sa yung ganun, basahin mo, mabilisan lang, at sundan mo o sundin mo si Facebook. Okay, kasi magsasuggest siya ng mga video natin na hindi natin nare-replyan. Uulitin ko lang kasi may momentum. Sabi niya, to keep growing. Para mas lalo pa niyang ipakita yung mga video natin ginagawa sa mga mas maraming tao. Eh anong magiging benefits nun? Magiging benefits nun guys, mas dadami pa yung magpa-follow sa atin. Kasi sinuggest niya yun eh. So guys, sana itong video ito may natutunan ka. Okay? Paki-like, I-share mo na rin video ito para sa mga bagong content creator natin na maranasan yon. Okay, may idea na sila. Okay, at i-follow mo na rin ako para sa mga video natin na i-upload sa susunod, ma-notify ka. Okay, so maraming maraming salamat po guys at see you sa mga susunod nating mga video. God bless po everyone. Bye-bye. Thank you po.